Sa mga nagtatanong sa akin kung paano daw lumiit yung braso ko. Lagi ko sinasabi sa inyo na hindi ko din alam, di ba? Pero recently may naalala ako. Nagpaano pa Barbie arms nga pala ako. Kaso kaya siguro hindi ko siya maalala kasi nga hindi ako satisfied. Hindi ko na siya pinost dati. Pagka hindi ako na-satisfied, sinasarili ko na lang siya kasi hindi ko kaya makasira ng negosyo na ipopost ko pa. Unless sobra-sobra naman talaga na apakapangit ng service, ganun. Kwento ko na din, so way back 2023, nag-decide nga ako magpa-Barbie arms. So, first time kong magpunta sa aesthetic clinic. Nagpa-schedule ako. Dito siya sa clinic dito sa Paumbong, malapit lang dito sa amin. Mura lang din kasi siya, 1.5 yata noon. Kasi nag-i-inquire-inquire din ako sa ibang clinic. Hapon na ako pumunta noon, paggabi na. So, pagpunta ko doon, grabe naloka ako, di walang tao. Walang katao-tao, isang staff lang. Tapos, yung clinic, hindi siya mukhang, kung napupunta na kayo ng ibang clinic, di ba, ang cozy, ang linis. Yung receptionist, siya na din gumawa ng procedure doon sa Barbie arms ko. So, ayan, nagde-decide ako kung itutuloy ko pa or magba-back out na ako kasi nga, hindi ako komportable sa place kasi parang hindi tama yung place na napuntahan ko, ganun yung feeling. So, syempre, kaya kinukwento ko na nga, ibig sabihin na tuloy. Ko, then lingap-lingap ako ng lingap-lingap ako. Kasi nga, syempre, natatakot ako, kinakabahan ako, ako lang mag-isa, kami lang dalawa doon, baka mapano ako, ganun. Tapos tinitingnan ko yung ano, yung ginagamit nila, yung mga gamit nila habang pinuprocedure ako. Grabe, hindi siya malinis. So, ayun, nag-decide ako na hindi na ako babalik. Pinost ko na nagpa-V-shape ako. Then, in-explain sa akin na hindi siya agad-agad umi-effect. Pero, habang tumatagal, makikita mo yung effect niya kasi parang sa collagen ata, kailangan muna niyang ma-absorb ng body natin. So, ayun, ewan ko, parang feeling ko lang, bigla ko lang na-realize na baka isa sa mga reason kaya sumabay yung braso ko sa pagpayat ko is dahil nagpa-Barbie arms ako. So, ayan. Hindi ako sure ha, pero ala lang, pumasok lang sa isip ko kasi baka makahelp din sa mga nagtatanong sa akin na insecurity din yung braso kasi insecurity ko talaga yung braso ko before pa. Pero ngayon, I'm so happy na payat na siya. So, iyon lang. Kung may questions pa kayo and kaya kong sagutin, comment nyo lang dyan sa baba. Bye!